Matatandaan una ng ininspeksyon ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior at ni Agrarian Reform Secretary Conrado Estrella ang pasilidad at personal na namahagi ng mga binhi sa mga Agrarian Reform beneficiaries sa Agusan del Sur. Sinabi ni Demorito ang soil testing facility ay magagamit din para suriin ang mga pananim, tubig, fertilizer at gas sample. Sa pamamagitan nito, mabibigyan na ng wastong kaalaman ang mga Agrarian Reform beneficiaries sa angkop na pananim sa kanilang mga farmland at sa dami ng pataba na kanilang ilalagay para sa pinakamainam na pag-unlad ng lupang pananim. Halos fourteen point five percent nang nakukumpleto ang two hundred fifty million na halaga ng soil laboratory facility na itatayo sa Department of Agrarian Reform sa Prosperidad, Agusan del Sur. Ayon kay D A R Public Information Service Director Jose Jenil Demorito, ang pasilidad ay may kakayahang suriin ang pisikal, chemical at biological na katangian ng lupa gamit ang mga advanced na kagamitan at teknolohiya. Ako, si Alfredo Patriarca, nagbabalita.